Happy birthday kay Chururu Chararat. Ha, sandali lang. Ba't ko ba binabati ito? Junior! Kilala ko ba ito? Ano? Mayaman? Ay, mayaman pala! Happy birthday, friend! Pengin datong ha? Pengin datong daw, oh! Ako si Manuel Lols at ito ang The Who in Interview with my The Whoie na itago natin sa name song na Hombre Joaquin. Hombre, kumaway-kaway ka naman sa mga televiewers natin. Ay! Ano ba ito? Yoho Production! Pero actually, Hombre, yan ang issue sa'yo. Totoo ba ito? Once a week ka lang daw talaga maligo?
Um, Maner, totoo po.
Ah?
Uh, from childhood kasi, I not like taking bath. Once a week lang talaga.
Ah?
That's it, Maner.
Alam mo, Hombre, okay lang naman sa hunk ang medyo mukhang makyoho. Pero ha, hindi kailangan actually maging makyoho.
Uh, <laughs> pero I am naspo-naspo naman, Maner.
Ha?
And just perfume, you know, perfume, Maner. Spray, spray, perfume.
Wala akong pakialam. Maligo ka, as in now na. You make baho the show. Hays! Dahu, ang hangkin na ito na nabawasan ang pogi points dahil hindi mahilig maligo.
Hmm?
Hanapin sa bulwagan ng hunk na isusogo namin sa name song na...
Hombre Joaquin, Maner.
Nako, babo na ang Dahu in interview.
Maner, where's my beso?
Ha? Bisuhin mo mukha mo.
Huh?
Junior, ibeso mo nga ito. Total pareho kayong makyoho. Ay, ang kyoho ng show na ito.